Hindi ko malilimutan ang tawa ni Tita Amelia. Iyon ang klase ng tawang tumagos sa kaluluwa mo at nagdulot ng isang matinding kirot. Ito ang huling pagkakataon na nakita ko siyang tumawa ng ganoon kalakas. Dahil sa sandaling iyon, hindi niya alam na ang simpleng kahon na hawak ko, ang regalo na minamaliit niya, ay ang sandata na gagamitin ko para buwagin ang lahat ng kanilang kayabangan. Dahil ang kahon na iyon ay hindi lang isang simpleng regalo. Ito ang titulo ng lupa kung saan nakatayo ang buong mansyon nila. Ang buhay ko, para sa marami, ay parang isang perpektong pelikula. Ako si Clara, isang arkitekto na nagsisimula pa lang sa aking karera, at madalas ay napupuri dahil sa aking pisikal na anyo. Nagagawa ko pa ring maging simple at mapagkumbaba kahit na maganda ang aking mukha at porma. Ang ganda ko raw, sabi ng iba, ay natural at hindi mapipilit. Pero bukod pa sa pisikal na anyo, binibigyan ko rin ng halaga ang aking trabaho at ang aking pamilya. Kaya nang makilala ko si Leo, pakiramdam ko ay perpekto na ang lahat. Si Leo, bilang isang lalaki, ay gwapo, matagumpay, at nagmula sa isa sa mga pinakamayamang pamilya sa buong lungsod. Ang pamilya niya ay kilala sa industriya, at ang kanilang mansyon ay isang landmark, isang malaking bahay na nakatayo sa tuktok ng isang burol, na parang sinasalamin ang taas ng kanilang estado sa lipunan. Ang bawat sulok ng kanilang tahanan ay nagsisigaw ng kayamanan, mula sa mga chandelier na nagliliwanag sa gabi hanggang sa mga painting na nakasabit sa dingding. Sa mga mata ng tao, si Leo at ako ay isang magandang magkasintahan na magiging isang perpektong pamilya. Pero sa likod ng lahat ng iyon ay mayroong isang bagay na hindi nila alam. Mayroon akong isang simpleng sekreto na laging nasa puso ko. Bago pumanaw ang aking lolo, ipinamana niya sa akin ang isang piraso ng lupa sa bundok. Sinabi niya sa akin na ito ay isang mahalagang regalo mula sa aming pamilya at dapat ko itong pangalagaan. Ang lupang iyon ay hindi pa na-develop at ang mga papeles nito ay nakatago sa isang maliit na kabinet sa bahay. Para sa akin, ito ay isang simbolo ng aking pinagmulan, isang tahimik na paalala kung saan ako nagsimula at kung saan ako nagmula. Ang lupang iyon ay ang pinakamahalagang bagay na mayroon ako at pinapangalagaan ko ito ng buong puso. Sa tuwing may pagkakataon akong mag-isip, lagi kong napapansin ang lahat ng sinasabi ng pamilya ni Leo. Ang kanilang mga salita ay parang mga maliliit na karayom na laging tumatama sa akin. Nagsimula ito sa isang simpleng hapunan, kung saan sinabi ni Tita Amelia, ang nanay ni Leo, na ang aking simpleng damit ay kaaya-aya, na parang tinatago niya ang ibig niyang sabihin na hindi ito sapat para sa kanila. Sa bawat salita niya, nakikita ko ang pagtaas ng kanyang kilay at ang pag-alis niya ng tingin sa akin.
Napansin ko rin ang pagsenyas niya kay Leo, na parang nagpapahiwatig na ito na ba ang pipiliin mong mapapangasawa. Sa unang pagkakataon, hindi ko pinansin ang mga salita nila. Sinabi ko sa sarili ko na siguro ay may kakaibang pakiramdam lang si Tita Amelia, o baka hindi niya lang alam kung paano magbigay ng papuri. Pero ang mga salita niya ay laging bumabalik sa akin, na parang isang kanta na hindi ko matanggal sa isipan ko. Nakakaramdam ako ng lungkot at pag-aalinlangan. Ang masakit pa, si Leo ay parang walang naririnig at walang nakikitang masama sa mga salita ng kanyang pamilya. Ang pagkatahimik niya ay mas lalong nakasakit sa akin kaysa sa mga salita nila. Ang mga hindi magandang pakikitungo ay nagsimulang dumami. Sa bawat hapunan, sa bawat pagtitipon, laging may panunuya. "Clara, di ba ang trabaho mo ay para sa mga maliliit na bahay lang?" Tanong ng kapatid ni Leo na si Sofia, na may nakakakilabot na ngiti sa labi. "Kasi ang ganda ng mansyon namin, baka mamaya ay mapagkakamalan mo itong simpleng bahay lang." Ang mga salita nila ay laging may dalawang kahulugan. Sa labas, sila ay magalang, pero sa loob, nararamdaman ko ang pagmamaliit sa bawat salita. Isang araw, habang nag-uusap kami ni Tita Amelia tungkol sa kasal, sinabi niya na ang mga kaibigan ko ay simple at walang masyadong halaga. "Clara, dapat ay piliin mo ang mga taong makakatulong sa atin," sabi niya, habang hawak-hawak ang isang mamahaling tasa ng tsaa. "Dapat ay maging kaibigan mo ang mga kaibigan namin dahil sila ang mga importanteng tao." Tiningnan niya ako mula ulo hanggang paa, na parang kinukwestiyon niya ang buong pagkatao ko. Ang mga salitang ito ay parang mga suntok sa dibdib ko, na parang sinasabi niyang hindi ako sapat para sa kanila. Ang mga salita niya ay laging may kasamang pag-ikot ng mata at malakas na pagbuntong hininga. Ang pinakamasakit sa lahat ay ang pakikinig ni Leo sa lahat ng ito. Sa tuwing may pagkakataon akong magsalita, sinasabihan niya ako na huwag mag-isip ng masama. "Clara, ganyan lang talaga si Mama," sabi niya. "Dapat ay maintindihan mo ang mga salita niya." Pero ang mga mata niya ay laging nakatingin sa ibang direksyon, na parang iniiwasan niyang makita ang sakit na idinulot ng mga salita ng kanyang pamilya. Napansin ko ang unti-unting paglayo ni Leo sa akin. Ang mga yakap niya ay hindi na ganoon kainit, at ang mga halik niya ay hindi na ganoon kasweet. Sa mga sandaling iyon, nakaramdam ako ng pag-iisa at pag-aalinlangan. Ang pangarap ko na magkaroon ng sarili kong pamilya ay unti-unting nawawala at ang pinalitan nito ay ang takot at pagdududa. Alam ko na mayroon akong dapat gawin. Kailangan kong malaman kung ano ang dahilan sa likod ng kanilang ugali at kung bakit nila ako ginagawang ganito. Nagsimulang magbago ang lahat nang magsimula ang mga preparasyon para sa kasal. Kinuha ni Tita Amelia ang lahat ng responsibilidad at ipinagwalang bahala ang lahat ng gusto ko. "Clara, ang wedding planner namin ang bahala sa lahat," sabi niya. "Huwag kang mag-alala, magiging perpekto ang lahat." Ang bawat desisyon ay ginawa nila para sa kanilang kapakinabangan.
Ibinababa nila ang aking pamilya at ang aming kultura, na sinasabing ang simpleng kasalan ay hindi bagay sa pamilya ni Leo. Sa bawat pagpaplano, lagi nilang inuulit kung gaano sila kayaman at kung gaano kaelegante ang lahat ng kanilang gagawin para sa kasal. Tila ba ang kasal namin ay isang paraan para lang ipagmalaki nila ang kanilang estado sa lipunan. Ang pinakamasakit sa lahat ay nang ipilit niya na ang kasal ay dapat gaganapin sa kanilang mansyon. Sa umpisa, naisip ko na baka gusto lang niyang ipakita ang kanilang pagmamahal sa amin. Pero sa bawat araw na lumilipas, lalo kong nakikita ang kanilang pagmamalaki. Ang bawat sulok ng mansyon ay parang isang paalala sa akin na hindi ako kabilang sa kanila. Dito na nagsimulang magbago ang lahat ng aking nararamdaman. Ang pag-aalinlangan ay naging galit at ang takot ay naging determinasyon. Sinabi ko sa sarili ko na mayroong dapat akong gawin. Hindi ko na hahayaan na ganoon na lang ang mangyari. Ang kanilang mga salita at ugali ay nagbigay sa akin ng lakas na mag-imbestiga. Sinimulan kong suriin ang mga papeles na ipinamana sa akin ng aking lolo. Ang mga papel na iyon ay laging nasa akin na parang isang mahalagang yaman na hindi ko dapat kalimutan. Sa aking paghahanap, natagpuan ko ang isang lumang dokumento na may selyo ng gobyerno. Ito ay isang plano ng lupa na nagpapakita ng lahat ng mga ari-arian sa aming lugar. Sa aking pag-aaral, nakita ko ang isang bagay na nagpatigil sa paghinga ko. Ang lupang ipinamana sa akin ng lolo ko, ang lupang nasa bundok na pinapangarap kong maging isang tahimik na lugar, ay hindi lang isang simpleng piraso ng lupa. Ang lupang iyon ay ang mismong lupang kinatatayuan ng mansyon ng pamilya ni Leo. Ang aking kamay ay nanginginig habang hinawakan ko ang lumang plano ng lupa. Ang mga linya at mga pangalan ay malinaw at ang bawat detalye ay tumutugma. Ang mansyon na kinamumuhian ko ay nakatayo sa aking lupa. Ang lahat ng pagmamalaki at kayamanan nila ay nakatayo sa isang piraso ng lupa na legal na sa akin. Sa sandaling iyon, ang lahat ng aking nararamdaman ay naghalo. Ang pagkabigla ay naging pagkalito at ang pagkalito ay naging determinasyon. Nag-umpisa akong mag-imbestiga sa mga papeles. Nakita ko ang mga lumang dokumento na nagpapakita na ang pamilya ni Leo ay nag-squat lang sa lupa. Mayroon silang maliliit na papeles na parang nagpapahiwatig na sila ang may-ari ng lupa, pero ang mga selyo ay hindi totoo, at ang mga pirma ay mukhang peke. Iyon ang dahilan kung bakit nila ako pinagmamaliitan, alam nila ang totoo, at alam nila na ang aking simpleng background ay maaaring magtago ng isang malaking sikreto. Ang kanilang pagmamalaki ay isang takip-silim para sa kanilang malaking kasinungalingan. Sa sandaling iyon, ang lahat ng pait at galit na naramdaman ko ay nawala. Ang pinalitan nito ay ang isang matinding determinasyon na magbigay ng hustisya. Sinabi ko sa sarili ko na hindi ko hahayaan na ganoon na lang ang mangyari.
Sinimulan ko ang isang plano at ang unang hakbang ay ang makipag-usap sa isang abogado. Sa tulong ng aking abogado, inayos namin ang lahat ng papeles at kumuha ako ng isang legal na dokumento na nagpapakita ng aking pagmamay-ari sa lupa. Ang dokumentong iyon ay ang aking sandata, ang aking tanging pag-asa. Dumating ang araw ng pagtitipon bago ang kasal. Lahat ng pamilya at mga kaibigan ay naroon at ang lahat ng mata ay nasa akin. Napansin ko ang pagtitig ni Tita Amelia na parang sinasabi niyang ano ang gagawin mo ngayon. Ang bawat kilos niya ay may pagmamalaki at pagmamay-ari. Habang nagkakasiyahan ang lahat, pinagsalita ako ni Tita Amelia. "Clara, ano ang regalo mo para sa amin?" Tanong niya na may nakakakilabot na ngiti sa labi. Kinuha ko ang maliit na kahon na nasa tabi ko. Ito ay may simpleng packaging na parang sinasabi kong ito ay hindi mahalaga. Ang lahat ng mata ay nasa akin, at ang bawat isa sa kanila ay naghihintay na makita kung ano ang laman ng kahon. "Regalo ko sa inyo," sabi ko habang binubuksan ko ang kahon. Ang mga tao ay nagbubulungan na parang inaasahan nila na ito ay isang simpleng bagay lang. Pagkatapos ng ilang segundo, ipinakita ko sa kanila ang isang folder. Ang mga mata ni Tita Amelia ay kumunot na parang nagtataka siya kung ano ang laman ng folder. "Tita, regalo ko sa inyo ang titulo ng lupa niyo," sabi ko na may ngiti sa aking labi. Natahimik ang lahat. Ang tawa ni Tita Amelia ay biglang nawala at ang mga mata niya ay nagpapahiwatig ng pagkabigla at takot. "Anong sinasabi mo, Clara?" Tanong niya na may nanginginig na boses. "Huwag kang mag-alala, Tita," sabi ko. "Gusto ko lang ibalik sa inyo kung ano ang sa inyo." Pagkatapos nito, ibinigay ko sa kanya ang isang kopya ng titulo ng lupa. Ang mga mata niya ay lumaki at ang kanyang mukha ay namutla. Sinubukan niyang magsalita pero wala siyang masabi. Ang lahat ng pagmamalaki niya ay biglang nawala at ang pinalitan nito ay ang takot. Pagkatapos ng ilang segundo, inilabas ko ang isa pang dokumento, ang legal na dokumento na nagpapakita ng aking pagmamay-ari sa lupa. Ipinakita ko ito sa lahat at ang mga tao ay nagulat. "Tita, ang mansyon niyo ay nasa lupa ko," sabi ko. "At ayon sa batas, hindi kayo ang may-ari ng lupa. Ang lahat ng ito, ang lahat ng kayamanan na ipinapakita niyo ay nakatayo sa isang lupa na hindi sa inyo." Ang gabi ay natapos sa isang malaking gulo. Ang pamilya ni Leo ay nagalit at si Leo ay nagulat. Ang mga bisita ay nag-iiwasan at ang mga bulungan ay nagsimulang kumalat. Ang pamilya ni Leo ay nabunyag ang kanilang mga kasinungalingan. Pagkatapos ng pangyayari, naghiwalay kami ni Leo. Sa huli, nalaman ko na hindi niya ako mahal, ang mahal niya ay ang kanyang pamilya. Hindi ko sinisisi si Leo dahil alam ko na siya ay isang biktima rin ng kanyang pamilya. Pero alam ko na hindi ko na siya kailangan. Ang aking pagkatao ay higit pa sa kayamanan at yaman, at ang pagmamahal ko ay higit pa sa simpleng pag-ibig.
Ang pamilya ni Leo ay pinilit na umalis sa mansyon. Ang kanilang reputasyon ay nasira at ang lahat ng kanilang kayamanan ay nawala. Ang mansyon na pinagmamalaki nila ay napunta sa akin. Sa huli, ang lahat ng panunuya, pagmamaliit at pananakit na ginawa nila ay bumalik sa kanila. Ang karma ay totoo at ito ay bumalik sa kanila sa isang paraan na hindi nila inaasahan. Ngayon, mayroon akong isang bagong simula. Ang mansyon ay ginawa kong isang paaralan para sa mga batang walang kakayahang mag-aral. Ang lupa na ipinamana sa akin ng aking lolo ay naging isang lugar ng pag-asa at pagmamahal. Ang lahat ng pait na naramdaman ko ay napalitan ng pag-asa. Sa huli, ang mahalaga ay hindi ang kayamanan o ang yaman. Ang mahalaga ay ang pagiging totoo sa sarili at ang pagmamahal sa kung sino ka. Ang lahat ng aking pinagdaanan ay naging isang aral sa akin. Ang pagiging tahimik ay hindi nangangahulugang mahina ka. Ito ay nangangahulugang mayroon kang isang sikreto at alam mo kung paano mo ito gagamitin sa tamang panahon.